Hello guys, paandarin natin yung electric fan kung sira or uh, gumagana siya. Yan. Number one. Yan. Ganyan ang ikot niya. Number two. Mahina pa rin. Yan. Ito yung number three. Number three. Wala pa rin. Umuugong na yung makina niya. Kapag ganito ang electric fan nyo, patayin nyo na. Baka masira yung or masunog yung motor niya. Buksan natin ito, bubuksan. Tingnan natin yung electric fan. Titingnan natin kung ano ang sira bago natin palitan ng pyesa. So guys, napakita ko na sa inyo kung ano ang sira. Ito, basag. Basag. Ito guys, oh. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan guys, na nakita nyo guys? Yan. Ito yung sira. Yan oh. Yan. Basag o basag. Ito ang sira. Ito yung papalitan. Yan. Ito lang yung sira. Kaya pupunta tayo sa shop. Bibili tayo ng ganito. Nandito na tayo sa shop. Bibili tayo ng spare part ng electric fan. Tatanungin natin kung ma magkano.
Kuya, pwede magtanong?
Ano yan?
Magkano ang ayos nito, kuya? Ito. Kasi nabasag eh.
Yes, sir.
Spacer ang pangalan?
Ang busy niya, twenty lang naman ang sunset niya.
Ipapakabit ko na lang, kuya.
Hindi naman kami to.
Ay, hindi.
Madali lang ikabit. Tatanggalin mo lang to bago isalpak mo yung ano.
Ah, yun lang pala.
Uh, ay, hindi ko kaya mo yun.
Ah.
Pero yung busing to, palitan mo rin ng busing, pero may, may kaunting spot, oh.
Sige. Okay. Bali, ito lang yung sira, kuya. Wala nang ibang sira.
Ito nga, oh, medyo may lamat yung shafting mo. Medyo may lamat siya.
Ah, may lamat.
Uh, sa'yo, kung papalitan mo hindi, sa'yo yan. Ikaw, sige.
Susubukan ko muna kung babalik na lang ako rito.
Ah, sige. Ah, sige.
Yan.
Pero kaya bang hatakin yan? Kaunti lang lamat eh.
Oo. Yan guys, kung magpaayos kayo ng electric fan, dito na lang sa shop at mura lang.
Sandaan lang labor ko lang.
Ha?
Labor ko, sandaan lang.
Ay, oh, isang daan lang daw yung labor dito, kaya dito na lang kayo magpaayos.
Maliit lang mo to. twenty lang to, sunset.
Magkano, kuya?
twenty lang, sunset.
Oo.
Simple na to, kabilaan.
twenty lang, mura. <laughs> Oo, kuya, bayad.
So, twenty lang eh. Spacer lang yan eh. Yung motor, motor ng electric fan, one eighty lang.
Salamat, kuya. Ah, one eighty, oo.
Sa akin.
Sige, kuya, salamat. Then guys, na, nandito na ako ngayon sa sa bahay. Ikakabit ko na yung binili ko to. Dalawang piraso po to. Yan, dalawang piraso twenty. Ang papalitan ko na spacer, kaya na, ito yung bago. Ito yung bago, yun. Ipapalit natin. Yan. Guys, eh, gagrinder natin to. Masyadong mahaba. Ito, maiksi lang to yun. Ano? Maiksi lang to. Kaya gagrinder natin.
Ibalik na natin sa mga cover niya. Ayan na. Okay, so pakita ko sa inyo. Diba? Number three yan, number three. Oh, malakas yung ihip ng hangin. Eh, number one natin. Ganyan yung number one. Ganyan yung buga. Number two. Ganyan. Number three. Okay na guys.
Sana nagustuhan nyo yung video na ito. At kung nagustuhan nyo, please like and share. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin, please subscribe my channel.
At pindutin ang bell button, yung kalimbang, para para mauna nyo makita ang video ko sa susunod. Kayo ang mauna makakita. Sana ma-suportahan nyo ako sa aking mga ginagawang tutorial katulad nito. Mga, mga basic, mga minor basic lang yung ginagawa ko. Yung mga, uh, mga major na, hindi na, hindi ko na kaya. Pero yung mga basic lang, yun lang ang kaya ko. Sana nagustuhan nyo yung video na ito. Bye-bye!